Good evening, mga kapatid. Nandito ako sa bahay ni Analyn. Nakiki-birthday ako. Nakiki-birthday ang lola nyo. Diyos ko. O, dinalhan ko lang siya ng mm, para happy birthday to you. Ito po si Analyn. Analyn Tagal. Siya po yan. Pira na it imo edad, iday?
twenty-five.
Ah, twenty-five ka na. Baka man sixteen la. Ko? <laughs> twenty-five na. Oh, twenty-five years old na to si Analyn. Oh, dalaga pa siya. Kala ko sixteen years old pa lang to. twenty-five na pala. Ay, akong regalo ha imo.
Salamat, te.
Mm. Baga pag anto sila anay ito kay waray pa man kita hi inay. <laughs> Oh, ito si si Analyn Tagal. Siya ang aking tagahanga, taga-react, di ba? Ito yung kanyang ate. Mm.
Hello, everyone.
Oh, di ba magandang-gandang ate? Tsaka ito kanyang father, so ayun, sa tabi napahinga. Ito naman ang kanyang baby, kanilang baby, oh, ayan, nagtuwad na. Ito ang kanyang asawa, nagwapo. Di ba? Ba, ito yung kanilang bahay. Adi man hi kuan, ang kapitbahay. <laughs> Nakiki-birthday din siya. Mm. Nagpapaayos sila ng kanilang bahay. Kaya medyo ganito. Ay, ang kusina. Ayan. Kala ko kasi may pansit, makikikain ako nun. Diyos ko. Ayan. Analyn, may boyfriend ka na? <laughs> Waray pa. Daw, aba daw. Wala pang boyfriend si Analyn. Siya ay twenty-five years old na. Diba? Binisita ko siya. Binigyan ko ng munting regalo para man lang masaya ng konti. Ano man, dumagkot ka?
Tapos na, parang pagkandila, makaagwanta laan ko.
Ah. Oo, sunod na lang, magpuputo-puto, magpaparupansit, di ba?
May kalito ko pa.
Oh, siya yung sinasabi kong dadalawin ko, si Analyn Tagal. Yan. Sige, ako'y uuwi na rin at sila ay naaabala. Okay.
Salamat.
Bye-bye! Yan lang muna. Hmm. Dapat, dapat pa kami, ate, dali ah. Ano?
Salamat, ate.
Dire, dire nagpapabidyo kay ma'am ka man nga. Kuha daw kung hinano pa ini, Gabiana.
Uh, salamat, ani mo ginhatag anak bugto.
Naawod ako. Ito si Analyn Tagal. Opo. Sige. Sa ulit-ulitin pag may blessing.
Ma- happy na tiya, bisan waray hiya handa kay nagpinayad kami ng kusina.
Sunod lang ito basta maupay at labas. Di ba, Analyn? Pero mila magbubuutan. Mm. twenty-five years old din na ba ito? Baga-bagang sixteen. Lakahuna ko sixteen pala ini. Diyos ko mio. Asya, bye-bye. Yan lang muna.